Itong tamang-tama. Gaano ka ba kadalas magkape sa isang araw? Dito may timpla. <laughs> Sir time. Ah. Wow. May laman. Ano yan? Room to room. Trash can? Trash can pala. Ayan oh. Oh, ito. Ito oh. Trash can daw. Huh. You can use this also for coffee. <laughs> It's a trash bin. Ayun pa, be, oh.
Oh, yeah.
I see some bag also right there. Okay, I'm go inside. Let's go climb it. Oh, sandali, pasok tayo. Ah. Saan na pa kan ito? 1, 2, 3. Ayusin mo mabit ang paghawak mo. Maipit ka na naman. Ah. 1, 2, 3, go. Ayun. Uy, ang taas. Aray ko. Aray. Ah, okay. Uy, nabulsot na. Ayan oh, kapihan. Ito pala yung takip niya. Okay, ang dami oh. Kunin natin yung takip. Ang kape na, be. <laughs> Ito pa, oh. Okay. Siguro kailangan natin to. Takip to eh. Yan, huwag natin yan iwan. Aba. Dito. Ano to? Ay, wala. May ano oh, may headset. Ito oh. Aba, may parag. Okay. May nag-comment sa ating YouTube. Sabi niya, dapat ano, hindi mo sinisira ang plastic, hindi mo kinakalat. Pag kinuha man po itong basura na ito, hindi man ito iniisa-isa, pinapatuwad lang to ng box. Mukhang may laman to. Oh.
Oh.
So okay lang na sirain yung bag na yan. Hindi ito kinakamay nang nangunguha ng basura. Ano to? May laman din. Basag ata. Yeah, sayang is broke. Spray para sa buhok. Manghalukay tayo.
Yeah.
Ah, ito. Basura.
Yun lang ata. Wala nang iba. Ito. Ito make up. Oh, sira.
Cold.
Lamig. <laughs> Ang lamig-lamig.
Very cold out here.
Dalawa pa nga yung jacket ko. Ito wala to. Wala din yan. Wala man yan. Okay. Let's go. Ay, oh, ano to? Aba. Ay, wala man pala. <laughs> Kala ko kung ano. Huh. Ice mold. Ah. Maglagay ka ng tubig. Kunin ko nga. <laughs> Ano was that say? Ice mold. Silicone. Okay, labas tayo. Ang tanong, makalabas ka ba, Mabit?
That's good for our
Ha?
our ice smoke.
Oh. Oh, ice mold.
Uh-huh. That's good for like bartender.
Oh, okay.
Bartender.
Whew. <laughs> Ang taas. Okay, I got it. 1, 2, 3. Go. <laughs> Ang baba-baba. Nahirapan akong lumabas. <laughs> Ang isi kasi ng aking bias. Let's go. Frozen foods. Eggnog waffle. Halina. Kunin natin to. May konti dito. Dali ng asawa ko sa trabaho niya. Ayan, oh. Ito be, oh. Basa. Ano to? Hot pocket. Oh, okay.
Yeah.
Ito basa. What is this?
It's a Sonic fries.
Sonic fries.
Yeah.
Let's open it. Ah, French fries. Okay. Ito na. Yun lang. Ito pa. Ay, may mga pera, oh. <laughs> Got coins. Let's see what is this.
Burger. Okay. Oh, nakabox pa siya. Okay, let's go. Wala man iba. 1, 2, 3, out. <laughs> 1, 2, 3, jump. <laughs> Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So tingnan nyo, nandito tayo sa Orlando, Florida. Yan po ang ating view. <laughs> Aba, may dingdong pa. <laughs> So ali tayo mag-shout out and birthday greetings. If today's your birthday, happy, happy birthday, more birthday to come. And advance happy birthday sa tatay ni Cecil Gasingan ngayong January 10, 77 years old na siya. Happy birthday po, tatay! And welcome na rin natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. And shout out also sa ating mga silent viewers. Shout out to Edeline Ramos, Jonard Perneto, Vilma Abrimacha, hello, Emily Trafalgar, Mirna Maningo, Chris Montero, Shawararat, Andrea Jumalon, Baby Rose El Carde, shout out. Ate Sheila Balute, Lisel Gulpe, Miss Gladys Santos, Rizalina Galeria, Raven Santiago, Princess Shawararat to you, Miss Agustina Doblon, Chloe Jane Aquino, Pilar Pilar, hello po, Nash Aquino, Arceli Abriol, Ara Magistrado, Vilma Hadi, shout out. Shout out to Miss Jocelyn Castro, Angelica Bibares, Mira Lisa, Bernadette Dizon, Jessica Aludo, Anyare TikTok, Anyare. <laughs> Hello po. <laughs> Shout out to Merlisa Gonzalo, Daisy Rosalen, Jessica Kahinde, Mary Ann Padre, hello. Leia Beludo, Maria Bertodaso Alvior, Leia Nuque, hello, hello, hello. Bernadette Tison, shout out. Armando Anion, Susan Anion, hello. Melody Heroila, Nanay Mirna Gabayno, Christine, Richland Sorbeto, Jenica Garcia, Nelsie Lamag, May Colina, Sheila Fenes, hello. Shout out also to Percy Pablo, hello po. Shout out to you. Aisa Apolonio, Salva Langkuyan, Miss Nene Elsie Sura, Mila Canson, hello. Miss Jocelyn Castro, hello, hello. Shout out to Marie Chris Napao, Alona Tolete, hello. Amy Sarabello, shout out. Miss Malus Inshane, shawararat. At kung meron pa ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na, so dyan lang muna kayo. Enjoy your watching. Hello, Nanay Bebe!
Manay Sophia, Teresa Manuel, Sonjoy Mika.
Hi, mga kasubscribers! Ang ganda ng panahon. Oh. Mainit yan, pero yung hangin medyo malamig, pero okay lang. Ganda-ganda. Ganda ng weather! Thank you, Lord! Sa napakaganda ng weather. Sabi daw ngayong Friday, ano, mag-snow. Well, sana mag-snow para makagawa tayo ng snowman. <laughs> Ganon. So, ito yung harbat namin ng asawa ko. Ah, tingnan niyo to. Frozen foods. Ayun. Oh. Sarap. Nakita ko yung expiration date niya. January 2026. Di ba? Siguro sira na naman yung freezer nun. Konti lang to eh. Hindi ko alam kung tira na lang ba ito o konti pa lang talaga yung tinapon nila kasi maaga pa. Ito naman ay nasira na yung box. Hindi makuha. Mukhang humarbat na yung asawa ko nito. Ah. Bakit kulang-kulang na? Alam ko isang box yan. <laughs> Ito naman ay burger. Sarap. At tingnan nyo na expiration date. Saan na ba yun? Matagal pa to. Nakita ko din eh. Saan na? Saan na siya? Saan? Pakita natin expiration date kasi yun ang madalas na hinahanap. Expired yan kaya tinapon. <laughs> Hindi po lahat ng tinatapon ay expired. Minsan po, sira ang freezer. Ito oh. Tingnan nyo. Oh. Sandali, para linawan natin. Linawan. June 22, 2025. Oh, hindi po expired. Sira ang freezer. Oh, ito naman ay Sonic Fries. Isang box. Dahil yung anak ko mahilig sa fries. Oh, perfect. At tingnan nyo ang expiration date. Pakita, Mabeth. Best by 2026. Ito din. Ito naman ay waffle. Eggo. Eggo waffle. Tingnan natin ang expired. Oh, January 2026. Yon. Maganda naman po manguha ng mga frozen foods kasi malamig po dito. So, ilagay ko na yan sa freezer natin. So, dito naman tayo sa nakuha natin sa kabilang dumpster. Ito, madami tayong ganito. Alam nyo po ba kung ano ito? Basurahan. <laughs> Galing sa basura na basurahan. <laughs> Ayan o. Pang kwarto, pang CR. Hindi naman siya damage. Hindi ko lang alam kung bakit tinapon. May design pa siya.
Baka siguro hindi tinapon kasi hindi mahila. Ayan, nahila. Oh, diba? Oh, ang cute. Ito pa. Pare-pares at ang design. Wait. <laughs> Hindi matanggal. Oh, itong isa ano, may crack. Ano ba yan? Ayun. Oh. Hello. Mukhang malungkot siya. <laughs> Paano? Nanonood ka lang daw kasi hindi ka pa nakasubscribe. O, pasubscribe naman para hindi na siya malungkot. <laughs> Ito ay may isira talaga siya. Ayan, may crack. Lagay na sa tabi at may paganito. Hi! <laughs> Sino ba to? Si Santa Claus? Eh, pang Valentine's. <laughs> Pang Valentine's yun ah. Oh, ito naman. Itong tamang-tama. <laughs> Gaano ka ba kadalas magkape sa isang araw? Dito may timpla. <laughs> Kapihan. <laughs> Ano to? Trash bin po. Ayan, pang kwarto din o pang CR. Pero mukha siyang kapihan. <laughs> Only coffee. <laughs> Try ko kaya magtimpla dito, no? <laughs> Ilang kape kaya ang may timpla ko dito? <laughs> Ilang cup? Ang laki-laki. <laughs> Ayan. Tapos, may ganito. Ayan po. Mukhang toys. May laman siya sa loob. Ayan, oh. May laman siya sa loob. Ito pa. <laughs> Ang cute talaga niya. Madami siya. Ilan ba to? Oh, ito naman, ibang color. Walang design. Oh, ito, puti. <laughs> Puti itim. <laughs> Only coffee. Tapos, mukhang ito ata yung takip. Try natin. Oh, yan. Ah, ito ba ang takip? Hindi ko sure. Baka dito yan. Ah, dito pala yan. Wala siguro tong takip. Hindi ko sigurado. Pero meron akong ano, ilang pirasong takip. <laughs> Ang laki-laki ng mga kapihan. Cheers! Coffee tayo! <laughs> Tuwang-tuwa talaga sa kapihan na to. <laughs> Lagay mo na dyan, Mabeth, sa tabi. <laughs> Ang daming kape. Unlimited coffee. <laughs> Walang tatalo sa kapihan ni Mabeth. <laughs> Timba. <laughs> Tapos, meron tayong rug. Ayan po, oh. Oh, rug. Rug punasan ng may alikabok na sapatos o tsinelas. <laughs> Tapos may ganito, ice mold. Lagyan mo siya ng tubig. Tapos i-freezer mo. O, magkaroon ka na ng ice mold. Ayan daw, oh. Yan yung itsura. Ano pang nandito? May headset. Pambata. Tapos, ito. Oh, yung takip doon sa <laughs> takip sa basurahan natin. So, yun lang. <laughs> Cheers! Ito na po mga ka-subscribers. Yan po yung ating mga nakuha. <laughs> Ang cute ng ating mga basurahan. <laughs> Kape tayo! <laughs> Kape tayo. So, ayan po. At ito, nandito sa baba yung ating ibang frozen foods kasi wala nang space yung ating lamesa. Fries, ayan po, hot packet, Eggo, waffle, burger. Ayan yung ating konti lang pero pwede na yan, di ba? Lalo na itong mga pagkain. Kasi meron tayong pagdadalhan niyan. Meron tayong mga taong mapapakain at mabubusog niyan. At yung basurahan, siguradong makakarating yan dyan sa inyo, sa Pilipinas. <laughs> Ang cute! At meron din po ako ditong apat na parcel. Kung hanggang dito sa video na ito ay nandyan ka pa. Isa, dalawa, tatlo, apat na parcel nandyan. Nakabalot, binalot-balot ko na. So, dito po ako kukuha sa ating YouTube comment. Mag-comment ka lang dyan kung taga saan ka at kung ikaw ay naka-follow sa ating dalawang Facebook page. Yes, pipili ako ng apat na mabigyan ng parcel. Ito po, isa, dalawa, tatlo, apat. Hindi ka po lugi dyan. <laughs> May palugi effect. Ayan po, assorted lang po ang laman niyan. Kung ano-ano lang mga naisiksik ko dyan. Bali, apat na parcel yan. So, good luck. Comment po kung taga saan. At syempre, naka-follow ka sa ating dalawang Facebook page at naka-subscribe ka sa ating YouTube channel. Mag-comment na lang po ako kapag ikaw yung aking napili dahil titingnan ko pa po muna ang iyong timeline or Facebook account kung ikaw po ay kumakaway-kaway. <laughs> So, comment mo rin po kung ano yung Facebook account mo para mapuntahan ko. Huwag mo pong ilalak ha. <laughs> So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day. Don't forget to subscribe. Salamat!